Kuha tayo ng okra. Yan mga kabay, oh. Yan mo okra natin, oh. Grabe. Nagulang na lang mga kabay. Hindi ko nakuha. Mga ilang araw na kasi hindi ako nakapunta dito. Grabe. Ayan. Ay mga kabay, oh. Mayroon dito. Yun, oh. Tapos ito naman mga kabay, gulang na rin. So nagdala tayo dito mga kabay ng plastic para sa ating mga okra. Pero gulang na yung okra natin mga kabay. Wala na eh. Grabe. Tsaka madamo na mga kabay, oh. Kaya kailangan nating tanggalan ng mga damo. May ano tayo dito pang ano ng ano ng damo. Grabe. Tapos dito mga kabay, yung ating ano pala dito. Grabe yung kangkong, oh. Tingnan nyo mga kabay, yung kangkong natin dito. Ayan, oh. Dami kangkong natin dito. Ang kakapal. So wala namang kumukuha dito mga kaibigan kasi minsan busy din sila. Busy rin ako mga kabay, kaya wala eh. Tapos yung atin namang ano dito mga kabay, yung ating saluyot. Tingnan nyo mga kabay, ating saluyot. Tingnan mo. Grabe yung ating saluyot dito mga kabay. Kakapal na. So hindi ko alam kung anong gugulayin natin. Pero ito mga kabay, ibang dito. Ito iba naman dito. Patay na, so puputulin na natin to. Yan o. Para may tumubong iba. Grabe. Uy. Ayun. Tapos dito mga kabay, kikita nyo mga kabay, ang kakapal ng ating kakapal na ng ating mga alugbati dito mga kabay. Yan o. Kakapal na natin alugbati. <laughs> Grabe. Mga ilang araw na rin ako hindi nakapunta dito sa sa B C natin mga kabay. So tatanggalan muna natin ng mga damo, ng gulay. Grabe.
Ayan. Dito mga kabay. Ayan oh. Kukuha tayo dito ng kukuha tayo ng alugbati mga kabay. Gugulayin natin ito, maglalaswa tayo. So ang daming gulay rito. Talaga. Ayan oh. Daming gulay. So kailangan nating maggulay. Tapos mga kabay oh, ang dami ding talbos ng kamote. Yan. Kaso yung ating mga okra dito mga kabay. Ayan oh. Pakita ko lang sa inyo. Alugbati natin. Yan oh. May humingi sa akin ng alugbati kanina, hindi ko nabigyan kasi busy ako mga kabay. Hindi ako naka ano, nasa akin yung susi. Pasensya na. Next time pagka hindi ako busy. Yan. Okay, doc. Oh. Marami. So punta tayo doon sa kabila mga kabay. Mas marami dito eh. Mas marami alugbati dito. Alugbati. Ayan. Yan. Mas marami alugbati dito mga kabay. Diba? Yan. Anuhin na natin to. Kunti lang yung kukunin natin. Kasi ako lang naman yung kakain nito mga kabay. Grabe. Pero dami mga ano dito. So damo-damuhan natin, no? Ayan. Siyempre. Yan. Dinadamuhan ko to mga kabay kasi gawa ng ano, yan oh, dami. Tapos inaano na ng mga ano to dito eh. Yung kamote. Yan oh. Dito naman oh. Dami mga gulay dito. Sipag lang kailangan talaga mga kabay. Mahilig kasi talaga ako magtanim. Yan oh.
Tingnan mo mga kamuting kahoy. Oh. Ay, kamuti. <laughs> Mga kamuti mga kabay, oh. Kapal na. So tinatalo na niya yung alukbati. So kailangan nating damuhan. Baka mga isang linggo naman tayo dito hindi makapunta. Alright. Yan o. Tapos kuha tayo dito ng siyempre malunggay. Dami. Malunggay dito mga kabayo. Oh, so damihan na natin ng malunggay para mamaya maglaswa tayo. Alugbati. Yan. Dami mga kabayo. Grabe, umabot na dito yung ano. Yan mga kabayo. Grabe oh. Ang umabot na dito yung kangkong oh. Grabing taba nito mga kabayo. Grabe, umabot na dito. So, kailangan natin ibalik. Dami oh. Kailangan damuhan natin kasi. Pero sayang, maiwan ko lang to mga kabay. Ngayon January, mag-a-abroad na ako. Yan. Kasi pupunta na ako mga kabay sa February sa Israel. Gagawa ko ng mga bahay doon. <laughs> Nasira. <laughs> Alright. So grabe. Oh. Tapos mga kabay, napansin dito mga kabay, yung mga tanim ko rito, mga kamote, ayan oh. So lumago na rin, no? Ito oh. Lumago na rin yung mga kamote natin bagong tanim. Yan. Swerte dito mga kabay yung maiwan. Maiwan ko dito sa aking mga sa aking mini farm. Kasi ilang buwan na lang pupunta akong abroad. <laughs> Alright. Mga kabay, siyempre puro na puro na ano dito, kamote. Kaya tinatalo na niya yung ating alukbati sa dami na ng kamote. Ayan.
Tapos siyempre, yung ating tanglad, oh, makapal na rin. Grabe. So ang dami rin nating tanglad dito mga kabay. Tingnan mo yung puno ng malunggay. Yung tinanim ko dito, maliit pa to. So ngayon malaki na. Grabe. Tapos yun mga kabay, ipapakita ko lang sa inyo. Tingnan mo yung aking gabi dito. Yan. Grabe. Ang kakapal. Oy, shout out pala kay ano, kay Bayroni, yung aking kaibigan na namamahala din dito. <laughs> Yung mga kabay, di ba? Grabe. Oh, dito, daming damo. Kaya pag pumupunta ako dito mga kabay, talagang nagbubunot ako ng mga damo para yung mga tanim ko malago, kasi hindi ko alam kung kailan ako makabisita ulit dito eh. Kasi busy. Ayan oh. Diba? Tapos, siyempre, yun mga kabay, so ayan, mayroon na tayong malunggay at alugbati at okra. So kumpleto na. Hindi na ako kumuha ng kangkong mga kabay. Ay, ang gagawin ko pala rito mga kabay, kukuha ko ng kukuha ko dito ng ano mga kabay, ng saluyot. Magsaluyot tayo, maggisa ako ng saluyot ngayon. Kasi may isda doon. So maggisa tayo ng saluyot. Yan. Yan o. Kuha tayo ng saluyot mga kabay. Maggulay tayo. Magpa magpagatas tayo mga kabay. Yan o. So dami nating saluyot dito no. Yan. Saluyot muna kasi matagal na ako hindi nakakain ng saluyot. Igisa lang natin to sa bawang. Ayan o. Grabe. Ayan o. Daming saluyot dito mga kabay. Saluyot tayo, magsaluyot. Yan. Yun. Dito. Yan.
Yon. Dagdagan pa natin to. Dami na nating ano, gulay. Grabe. Pero mga kabay, tingnan mo naman yung nangyari sa ating mga okra, oh. Tingnan mo, no. Yan, oh. Okra natin, ayan, oh. Grabe. Tsaka ito, oh. Tingnan mo. Ayan, oh. Yan, nanga, nanga ano lang sila, nangahinog lang. Tapos yung bisil natin, ayan, oh. Yung bisil natin, ang tataba yung bisil natin mga kabay. Grabe. Ito pa, oh. Ito pa, bisil natin yan, oh. Tataba yan. So, kumpleto tayo rito. Grabe. Tapos, siyempre, pagkatapos natin kumuha ng mga gulay mga kabay, may timba rin tayo rito hugasan ng ating kamay. Kasi, para malinis. Alright. Tapos ito, siyempre, oh. Kumpleto. Tapos, siyempre, may guantes tayo. Pero hindi tayo nagguantes ngayon mga kabay kasi nanguha lang tayo ng gulay. Alright. Tapos pala mga kabay, oh, tingnan nyo. Yung mga bagong tanim natin na kamuting kahoy. Yan, lumalago na rin. Tapos doon naman sa lugar na yun, oh, kabila na yun, oh, malalaki na yung puno ng ating kamuting kahoy mga kabay. So malapit na rin tayo makapag-harvest ng ano, ng kamuting kahoy. Tapos pag pupunta kasi ako dito mga kabay, talagang naglilinis ako. Ayan. Nililinis ko yung mga ano kasi dami. Ayan. Tingnan mo, oh. Kasi parami na ng parami yung mga damo. Alright. Kailangan natin maglinis. Pag napabayaan kasi, madamo na. Kaya hindi na natin ma mamamatay yung ating mga tanim. Kailangan nating sipagan magdamo. Alright.
Tapos mga kabay, tingnan nyo naman yung ato pinutol nung nakaraan na malunggay, oh, tumubo na. Oh. Tapos yung kamuting kahoy natin, oh, malalaki na. Tapos ito din, medyo malaki na rin. Alright. Okra, hindi na natin nakuha kasi gulang na. Sayang. Ayan oh. Ah, ito pwede pa. Sayang mga kabay. Sayang. Wala. Sayang na. Alright. Ito. Para mamatay yung mga damo. Dami na kasi. Grabe yung paglago ng kangkong natin mga kabayo. Grabe. Madamo na.
Grabe. Yun. Sa sunod manguha tayo dito mga kabay ng kangkong. Yan. Sarap. Sarap magpapawis. Lalo na ako sa umaga mga kabay. Grabe. Dagdagan natin yung ating ating ano, saluyot mga kabay. Gisa ko lang to sa bawang mamaya. Diba? Magandang exercise to mga kabay kasi pawis ka na, healthy pa, may gulay ka pa. <laughs> Oh. Alright. Tapos mamayang gabi, babiyahe tayo sa Angkas. <laughs> Grabe. Alright. Siyempre, maghuhugas na naman tayo ng ating ating paa para malinis mga kabay. Ayan. Yan. <laughs> Alright. Di ba? Ayos. Preview.